Yo, good morning, good morning mga loves. Ito, uh, gagawa tayo ng uh, gulay na talbos kamoteng kahoy. Pakikita ko sa inyo kung paano mag-prepare ng uh, talbos ng kamoteng kahoy paggugulay. Yan, gagani gaganituhin nyo. Tapos, dalawang klase kasi ito, pwedeng ilaga, pwedeng ganito. Pag ginahit mo kasi ganito, hindi na ilalaga, lalagyan na lang ng asin at pipigaan mo. Yan, ganito. Hiwain mo siya ng uh, maliliit. Mas maano kasi kainin to pag yung hiniwa. Mas ma smooth kaya kainin pag hiniwa. Pag nilaga mo kasi, malala, kumbaga malalaki siya, mala, buo yung dahon. Kumbaga maraming kapanguya na gagamit, gagawin. Kung uh, ganitong hiniwa na, mas mabilis kainin, mas masarap, mas ma, mas uh, masarap kainin siya. Yan, ganito na hiwa. Pagkatapos niyan, lagyan mo asin, tapos pigaan mo siya. Pag katas na katas na, saka mo ano, kasi kailangan maalis yung katas niya ng uh, talbos. Kasi ano yun, uh, yun yung may lasa, yung mapait-pait. Kaya inaalis yun, yun ang uh, pag-prepare ng ano. Tapos, pag, pag uh, gagawa ng uh, talbos ng kamoteng kahoy. Yung mga hindi marunong, yan, gagayahin nyo lang. Mga loves, para kung gustong kumain nito, na tapos hindi marunong magulay, gano'n lang ang gagawin. Pwede mo siyang ilaga, yung ganito lang. Ganito kasi ilalaga mo, sa kapigaan mo, wala na rin yung ano ng pait. Pero pag kinain, pag nilaga, ganito lang, buo, mahirap ano. Kumbaga matagal pang nguyain. Hindi katulad nung uh, hiniwa-hiwa, mas mabilis kainin. Ayan, ito, ito yung gano'n ang uh, pag-prefer ng mga sa ito, galing sa bundok, sa tanim namin.
Sabi mo saan galing?
Kaya masarap talaga yung may pag may tanim, may aanihin. Saka madalang ka makaano nito sa palengke, yung uh, maghanap ko ng palengke, magbibili ng talbos ng kamoteng kahoy. Madalang ka makakita nito. Halos wala ka makita talaga. Thank you, thank you, thank you, thank you. Bye-bye. I love you all. Ganun lang mga loves kung anong gusto niyo ano. At uh, yung mga hindi marunong, pwede pang mag-P M sa akin para maturuan natin kung paano mag-luto uh, nito. Thank you, thank you, bye-bye. Thank you for watching. Share, share ng live, ng video. I love you all.